Alam nyo ba na si Santa Claus ay inspired by Saint Nicholas, na isang totoong tao? Alright, inspired by Saint Nicholas. At alamin natin. Hello mga ka-faith! My name is Brother Adrian Milag and welcome again sa Adrian Milag TV. Welcome back, at ngayon ay meron akong exciting na gustong i-discuss sa inyo, exciting na topic at very enlightening na topic para sa inyo mga ka-faith. Alam nyo ba ang totoong kwento behind Santa Claus? Naka-red, yung matabang lalaki, may balbas sa puti, may reindeer. Favorite yan ng mga bata, especially, di ba, yung mga may dalang regalo, di ba? Talagang palagi pumapasok sa utak ng mga bata or mga tao or ikaw mismo ay si Santa Claus. Alam nyo ba na si Santa Claus ay inspired by Saint Nicholas, na isang totoong tao? Alright, inspired by Saint Nicholas. At alamin natin ang tunay na history sa likod ng beloved figure na ito, ang tunay na diwa ng Pasko. Alam nyo ba si Saint Nicholas, ang saint na inspired by Santa Claus, ay ipinanganak noong 280 AD sa Patara, Lycia, na ngayon ay parte ng Turkey. At kilala si Saint Nicholas sa kanyang deep Christian faith, sa kanyang Catholic faith. Naging bishop siya of Myra at naging famous sa kanyang generosity, lalo na sa mga bata. So nagbibigay siya ng mga regalo. Isa sa mga sikat na story about Saint Nicholas ay yung pagbibigay niya ng secret na gold sa tatlong mahihirap na sisters. Ginto. Grabe, di ba? Sana all binibigyan ng ginto. Dito pinapakita na ang kindness niya ay naging key inspiration sa gift-giving tradition na ina-associate natin kay Santa Claus. At alam nyo ba si Saint Nicholas ay attendee rin siya ng Council of Nicaea where he stood firmly against Arianism. Kaya nga makikita natin palagi yung picture na yan na ipakikita ko sa inyo, yung famous na sapak, yung legendary na sapak ni Saint Nicholas kay Arius. Kasi nga dahil sa pagpapakalat ni Arius ng heresy, yung Arianism, sinapak niya dahil sa nagkaroon sila ng mainit na debate. Pero syempre, hindi natin ini-encourage ang violence na yan, <laughs> di ba? Paano ba naging Santa Claus si Saint Nicholas? At explore natin ang journey niya from being the Bishop of Myra to becoming the Jolly Santa. So sa paglipas ng panahon, ang kwento ni Saint Nicholas ay nag-evolve at naging bahagi ng iba't ibang kultura hanggang sa nabuo ang imahe ni Santa Claus na kilala natin ngayon, simbolo ng saya at pagbibigay tuwing Kapaskuhan.
Bagamat ang modernong imahe ni Santa Claus ay may pulang damit at mga reindeer, mas secular at sikat sa popular culture, mahalaga pa rin na maalala natin na ang core legend niya ay nakabase sa Kristiyanong mga halaga ng charity, pagmamahal at kabaitan. Okay, na itong si Santa Claus was inspired by Saint Nicholas. Pero gusto ko lang linawin, mga ka-faith, na hindi po sila iisa. Kumbaga si Santa Claus ay naging inspirasyon lang kay Saint Nicholas, pero hindi po sila iisang tao. Sa Catholic Church, venerated si Saint Nicholas as a symbol of charity and kindness. Ang feast day niya ay every December 6. Ito ay reminder sa atin ng mga naging virtues niya. Paano siya naka-influence sa ating faith at paano natin ma-apply ang mga naging teachings niya, especially sa pagbibigay and kindness. Alam nyo, sa mundo ngayon na ang Pasko ay sometimes parang we feel more commercialized. Naging materialism ang Pasko ngayon. Marami sa atin na nag-expect kung anong matatanggap nilang regalo, di ba? Yung aginaldo, iisip mo yung ninong at ninang nyo, di ba? Makakamagkano kaya ako, di ba? Kaya minsan mga ninong at ninang natin hindi natin makita, di ba? Lost and found. <laughs> Nung bago magpasko, nagpaparamdam yan. Hello, hello, kamusta? Pero pag magpapasko na, pagpalapitan ng palapit, hindi mo na sila makita. Di ba, buti pa ang multo, nagpaparamdam, pero sila hindi nagpaparamdam. <laughs> Di ba? Relate, relate? Isipin po natin na ano nga ba ang talagang true essence ng Pasko. Kasi kung titignan natin, masyado na naging commercialized. It's about magandang damit, maraming handa sa mga regalo, aginaldo, etc., etc. Balikan po natin, ano nga ba ang totoong essence ng Pasko? At tayo ay pumasok na ngayon sa Advent season. Advent means Adventus, which is pagdating. Nino? Pagdating ni Jesus sa mundo. Na ang Pasko ay higit pa sa regalo. Na ang Pasko, it's about the love of God to us. Ito yung pag-aalala ng pagdating ni Jesus sa mundo. It's the birth of Jesus Christ dahil sa ating kasalanan. Lagi po nating tatandaan na ang Pasko ay dahil sa pagmamahal sa iyo ng Diyos, dahil gusto ka niyang makasama in eternal life. Gusto niya tayong iligtas sa kamatayan, gusto niyang iligtas tayo from our sin. Kaya may Pasko dahil mahal ka ng Diyos. Yung mga tradisyon na ginagawa natin sa pagbibigay ng regalo or anumang mga tradisyon na ginagawa natin tuwing Pasko, ay yeah, nakakadagdag yan na paghanda ng Pasko.
Pero wag po tayo masyadong mag-focus doon. Isipin po natin at pagnilay-nilayan po natin. Diba? Especially on what is happening on the world right now. Wag po tayo magbulag-bulagan sa mga nangyaring gera, kaguluhan, lindol, everything. Isipin po natin mga ka-faith, ito ay reminder sa atin ng Diyos para sa kanyang susunod na pagdating, ang kanyang second coming. Ikaw ay mahal ng Diyos. Nung una, dumating si Jesus para buksan ng Diyos tayo at para makapasok sa langit. Pero ngayon, yung susunod na pagdating ni Jesus, na ito yung dapat natin din paghandaan. Kung hindi man mo abutan ng second coming, maybe your own death, pagdating yung second coming sa iyo ng Diyos, na dapat natin paghandaan na ito ay nire-remind sa atin ng Diyos ng true essence of Christmas. It's about the coming of Christ. At bukod sa material na bagay or sa masasarap na handa, ay handa ba ang kaluluwa natin para sa pagdating ni Jesus? Have you gone to confession? Have you repent your sin? Live a sacramental life. Tanggapin po natin si Jesus sa banal na Eukaristiya. We practice our faith, pray the rosary every day. Sabi nga ni Father Darwin, paulit-ulit ko ito naririnig sa kanya, we practice care. Confession, adoration, rosary, and Eucharist. Care. Yan lang, di ba? Very basic. Pero napakahalaga niyan para paghandaan natin ang pagdating ni Jesus sa ating buhay. So I hope mga ka-faith na nakatulong itong information na shinare ko sa inyo at make sure na i-share po natin to sa ating mga friends and relatives. Gusto ko rin palang pasalamatan ang Merchiful team sa patuloy nilang paggawa ng ating merch sa Adrian Milag TV merch, sa mga magaganda nating merch dyan. At kung interested kayo na makita yung mga merch na yan, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Okay, so thank you and God bless.
So that's it. Thank you for watching this video. I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.